Hindi na ako nagprito ng mga hita ng manok sa mantika. Ngayon, sa tubig na lang ako nagprito ng mga ito. Tama, sa tubig. Kung mahilig ka sa sobrang malambot na manok, pero ayaw mong mag-deep fry, perfect na perfect ang recipe na ito para sa'yo. Mag-ingat ka dahil ipapakita ko sa'yo kung gaano kadali ito. Narito ako na may humigit kumulang isang libra ng mga hita ng manok at ilalagay natin ang mga ito lahat sa kawali. Ngayon tatakpan natin ito at hayaan itong maluto ng 2 minuto. Tingnan mo yan. Luto na ito ng kaunti. Ngayon susunod, isison natin ito ng kaunting asin, paminta, kaunting paprika, at para sa espesyal na lasa, magdagdag tayo ng maanghang na paprika. Ngayon, haluin natin ang lahat ng maingat. Ay muli, ito ay walang mantika. Tama, tubig lang. Nakahalo na natin ito ng mabuti at ngayon ay hayaan ko itong maluto ng kaunti pang oras. At tingnan mo, marami nang na-evaporate na tubig. Magdadagdag ako ng 3 tinadtad na bawang. Tingnan mo ang katas ng manok na ito, wala pang patak ng mantika. Ang tanging mantika dito ay mula sa sariling taba ng manok. Ngayon, magdadagdag ako ng isang kutsara ng toyo at pagkatapos ay haluin natin ito ng mabuti. And tingnan mo, nagprito na ito ng totoo at nagiging masarap na crust. Narito ang tubig ay na-evaporate na ng maayos at ngayon ay kailangan na lang nitong mag-brown. Isipin mong ihain ang napakagandang manok na ito sa iyong bahay nang walang mantika. Ang amoy ay talagang nakakabighani. Pero hindi pa tayo tapos. Panahon na para sa ating espesyal na dagdag. Magdagdag tayo ng kaunting ketchup, konti lang, at pagkatapos ay kaunting mustasa. Ngayon haluin mo ng mabuti. Ngayon, tingnan mo ito. Baka ang mga kapitbahay mo ay kumatok sa pinto mo at magtanong kung pwede silang makilunch dahil ang amoy ay umaabot sa buong bahay. Ang manok na ito ay kamangha-mangha. Ngayon na ito ay maganda na ang pagkaka-brown, aalisin ko na ito sa apoy at ihahain ng may estilo. Tingnan mo kung paano ka makakapaghanda ng sobrang malasa at juicy na manok ng walang patak ng mantika. Ang resiping ito ay perpekto para sa mga gustong umiwas sa pagprito, pero ayaw magkompromiso sa masarap at maayos na tinimplang ulam. At ang pinakamagandang bahagi ay napakadali lang nitong gawin, gamit lamang ang tubig para magluto at kinukuha ang sariling taba ng manok. Ito ay tiyak na isa sa mga resipe na dapat itago at ulitin ng madalas. Ang pagluluto pwedeng maging parehong malusog, masarap ang resiping ito patunay niyan. Kaya huwag kalimutang subukan ito sa bahay. Sigurado akong magugustuhan mo ito. Kaya huwag kalimutang bumalik at ipaalam sa akin ang iyong mga saloobin, ha? Kaya ito ang video natin ngayon. Sana nagustuhan mo ito. Paalam! Magkikita-kita tayo sa susunod na video.